Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon mga kabugerang kandidata daw dito sa Miss Universe PHILIPPINES na mga baguhan. Sino-sino ba sila? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasab dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre bago tayo magsimula, gusto ko munang magpasalamat at bumate sa mga ilan nating kaibigan na laging nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi. Thank you so much kay Randy Lucas. Thank you for watching me na talaga namang halos everyday nanonood siya. And then of course kay Dr. Glenn Pascual, andiyan din si Attorney Cornelo Dilag. Oh, di ba? Bongga ng mga nanonood sa atin. Syempre isama pa natin si Sir Perfecto na talaga naman laging tumututok dito sa atin. And then, hindi lang yan. Syempre, nandiyan dyan din si Catherine Jane, si Madam Henrietta Solidad, si Madam Jenaline Napaton, and then, of course, yung mga ilan nating kaibigan na katulad ni Snake Gem na laging nakatutok dito sa atin, at saka si Ryan Ventura from Saudi Arabia na talaga namang lagi ding nanonood. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa aking YouTube channel. So, yan! At ito nga, pag-usapan natin ngayon yung mga kandidata sa Miss Universe PHILIPPINES na mga baguhan na talaga ngayon pala. Oh my gosh, hype na hype na ang kanilang datingan dito sa social media kasi talaga sila talaga yung laging napopost, sila talaga yung maingay sa social media, yung mga pasabog nila, yung mga eksena nila. Pero ang tanong, sila nga ba ang hinahanap ng Miss Universe PHILIPPINES para ipadala sa Miss Universe? At ano nga ba talaga ang dapat nating kandidata na ipadala ngayon sa Miss Universe PHILIPPINES? To be honest, kung ako tatanungin ninyo ha, straightforward na tayo dito. Gusto ko matangkad as long as possible. Sana matangkad ang ipadala natin. Kasi iba pa rin kasi yung dating ng matangkad na kandidata. Yung syempre, iba yung impact niya. Alam mo yon na Pwedeng katakutan. Like example, Catriona Gray, may height, maganda yung height. Either Pia Wurtzbach, di ba? So sana magpadala tayo ng standard ng height is 5'8" pataas. So yon, ganon ang mga height ang dapat natin inilalaban. Kasi para pagdating sa international pageant o sa entablado ng Miss Universe, hindi sila nagmumukhang bansot. Kasi kapag maliit yung kandidata, alam mo yun, yung chance natin na makausog sa next round, hindi yun nabibigyang pansin kasi nga mas maraming nakikita na mas magaganda, mas matatangkad, mas bongga, yung mga ganon. Diba? Iba pa rin, aminin natin, iba pa rin yung dating kapag matangkad ang kandidata. Mahaba ang mga bias at kumakabog ang beauty, di ba? So, hindi lang to basta-basta na ay maganda siya. Dapat makitaan din na may extravaganza beauty, yung tinatawag na appeal. So, dapat ma-appeal yung kandidata. Yung tipo kapag tinitigan mo siya, the more na tinititigan mo siya, lalo siyang gumaganda. As long as possible, huwag tayong kumuha ng mga kandidata ng prototype beauty. Kasi hindi tayo mapapansin sa international pageant kapag prototype beauty yan. So, mas maganda makita yung sarili niyang ganda, sarili niyang identity. Alam niyo yun. Huwag natin ikumpara yung kandidata natin. Ako, kamukha ni ganito, kamukha ni ganyan, kamukha ni ganyan. Nakakaloka, di ba? So, eto nga, <clears throat> una, si Baguio. Alam niyo sa totoo lang, si Baguio, gusto ko yung beauty niya. Gusto ko yung mukha niya. Ito yung mga tipong mukha na, wow, ang class nung dating, di ba? Yung talagang masasabi mo, in fairness sa kanya, na parang dalagang Pilipina pero may ibubuga pagdating sa pageant. Dapat ganyan yung mga kandidata. So ako, para sa akin, pasok talaga sa panlasa ko si Miss Baguio. Pero ang napansin ko kay Baguio, hindi siya ganun katangkadan. Medyo maliliit yung mga bias niya. <laughs> Yung ganon, maigsi. Pero performance, nako, kabogera ang bakla. Yung pinanood ko yung kanyang rampa sa swimsuit round ng Miss Baguio. Sabi ko, in fairness talaga, pumipitik talaga yung mga tuhod at bumabali. Sabi ko, wow, panalo, panalo yung kanyang pasarela. Gusto ko yung pasarela niya. Kaya lang, ayun nga lang, naliliitan ako sa kanya kasi parang ang igsi kasi ng mga legs niya. Pero kung beauty ang pag-uusapan, kakabog naman talaga yung beauty ng lola mo. At tignan natin kung ano ang performance na ipapakita niya. Pero para sa akin, isa to talaga sa mga bet na bet ko si Baguio. So sana ganun din kabongga yung com skills niya. Di ba? Para mag-penetrate siya hanggang sa dulo ng competition. Sabi ko naman, kung hindi siya mapapadala sa Miss Universe, pwede naman sa ibang international pageant. Di ba? Katulad ng Miss Cosmo or ng Miss Aura International. Pwede mo din siya ipadala sa Miss Supranational. So may beauty si bakla at magaling talaga yung kanyang pasarela. Gusto ko yung performance na nakita ko sa kanya. I hope na sana mapolish niya pa yun ng bonggang-bongga at kumabog pa siya ng todo-todo, di ba? And then, ito nga si Cebu. Magaling to si Cebu pagdating sa com skills. Pero ang maganda kay Miss Universe Cebu, hawig niya si Ariella Arida, di ba? Napansin ninyo, ayun naman ang talagang nakikita ko na beauty na meron dito kay Miss Cebu, Ariella Arida version, di ba? So ako para sa akin, syempre bukod doon sa matalino, nakikita mo sa kanya yung pagka-Pilipina beauty na alam mo na talagang may offer ng bonggang-bongga sa ganda ng mga Pinay, di ba? Hindi siya kasing ganda ng mga katulad ng mga ibang kandidata na kumakabog ang pagiging mestiza, pero si Miss Universe Cebu, masasabi ko naman total package ang kagandahan nito. Bukod doon sa Filipina beauty na, nandoon din na talagang magaling ang kanyang communication skills at don't underestimate yung kakayahan niya na maiuwi ang corona ng Miss Universe Philippines kasi talagang magaling talaga siya. So, antabayanan natin kung ano nga ba ang magiging pasabog niya. Pero ako na nagsasabi, iba din talaga ang com skills ni Miss Universe Cebu. Kaya excited ako para sa laban niya. And sabi naman nila, si Miss Isabela. Si Isabela nakahapon pumutok doon sa social media na talaga naman pinag-usapan ng todo-todo kasi nga yung beauty ng lola mo talaga naman pak na pak. So kinumpara na siya sa lahat ng mga katulad ni Ahtisa Manalo, Rabiya Mateo, at kahit si Miss Universe na from India, talagang idinikit talaga yung beauty niya doon. Alam niyo, sa totoo lang yung discarding ganyan, mali yan. So, dapat ang ginagawa ninyo, ipakita ninyo yung identity at hayaan yung makita ng tao kung ano yung galing na meron ang kandidata ninyo. And then doon, magkakaalaman sa finals o sa competition talaga ng Miss Universe kung kakabog ba talaga ang pambato ng Isabela ng bonggang-bongga, di ba? So sabing ganon, hawig daw ni Ahtisa Manalo. May nakita naman akong video, parang hindi naman. <laughs> So, ako para sa akin, maganda si Miss Isabela. Gusto ko yung beauty niya kasi Indiana ang datingan, di ba? And then plus nandoon na yung personality niya medyo bubbly. So, nakita ko yung mga ilang video niya, masayahin na tao at parang feeling ko ayun yung magdadala sa kanya sa competition kasi nga yung personality niya maganda. So, yan. Huwag nyo nang idikit kay ganito, kay ganyan-ganyan kasi hindi nakakatuwa. Mas maganda na makita natin yung personality niya talaga at yung sarili niyang identity. Mas maganda yung makilala siya ng Miss Isabela dahil siya yun. Hindi yung, ay, kamukha ni Miss Isabela si Batman, ay, kamukha ni Miss Isabela si Robin, yung mga ganun. Parang hindi magandang tignan.
Mas gusto kong makita sa kanya yung sarili niya talaga na ilalaban niya. Kabog ang beauty ng lola mo kasi talagang pag naayusan na siya, ay, ang ganda-ganda, bulag talaga, pasabog ang lola mo. Maganda ang beauty na meron siya at natutuwa ako. Pero syempre, titignan natin kung ano yung performance na ipapakita niya laban sa ibang kandidata. Kasi syempre, hindi lang naman to ganda. Hindi lang naman niya styling. Kailangan talaga may ibubuga ka, di ba? At parang feeling ko yung personality niya, yun talaga ang baon niya sa competition ng Miss Universe PHILIPPINES. Bukod doon sa maganda na siya. At tignan natin. Pero isa siya sa mga aabangan ko at isa siya sa mga nabebetan ko. So, tignan natin sa finals, sa pag nagsama-sama na sila sa competition ng Miss Universe PHILIPPINES kung ano ang pasabog na gagawin ni Miss Isabela. I'm so excited. Mukhang kakabog na yun ng Isabela. And then, Laguna. No, bukod doon syempre kay Yllana Aduana, ito din pambato ng Laguna ngayon na si Eloisa, nakakakorona lang nung nakaraan from San Pedro, Laguna. Ay, ito, iba din yung ino-offer ng beauty nito. Ito talaga yung parang tipo, bukas na yung Miss Universe, pwede mo na siya ipadala, bihisan mo na lang at ayusan. <laughs> So, yan. Matangkad, gusto ko yung height niya. Pero naghahanap ako sa kanya ng ibang styling na makikita na parang mas mae-excite ka. Kasi syempre, hindi lang naman to yung dapat iba-iba din styling ang makita sa'yo na mas nakikitaan ka na mas panalo at mas bongga, di ba? Pero yung beauty, yung height, yung body, parang feeling ko pasok na pasok at pwedeng pang Miss Universe. Yung kumbaga, pag dinala mo na siya sa Miss Universe, I think mapapansin kasi maganda, tapos matangkad, at gusto ko yung kanyang eksena, di ba? So, yan. So, excited ako kasi mukhang malakas talaga yung laban ni Laguna at tignan natin kung ang Laguna nga ba ang makakapag-uwi ng corona ngayon. Corona ngayon kasi kung iisipin mo, dominant ang Laguna ngayon sa pageant ng Miss Universe PHILIPPINES kasi nga ang lakas ng mga pambato nila. Andiyan dyan si Yllana Aduana, andiyan din itong si Eloisa. Kaya parang feeling ko power ang team ng Laguna ngayon at tignan natin kung sila nga ba ang mag-uuwi ng corona. So, itong apat na mga nabanggit nating kandidata, sila yung mga tipong dapat mong abangan at dapat mong subaybayan sa laban nila sa Miss Universe PHILIPPINES. At tingnan mo din kung ang mga kandidata nga bang to ang makakapag-uwi ng corona ng Miss Universe PHILIPPINES. So, yan! So, good luck kay Isabela, kay Baguio, at Cebu, at syempre kay Laguna sa magiging laban nila sa Miss Universe PHILIPPINES. Pero kung ikaw ang tatanungin ko, tingin mo, sino ang kabog ang beauty sa kanila? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon.
So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.